Hi! Muling nagbabalik ang inyong girl farmer, Thessalonica Farm, and welcome back to my channel. Ayan, super laki. Hi mga ka-farmers, for today's video, so nandito ako sa game farm ng isang friend ko. So dito lang din to sa Cavite. So today kasi nandito ako sa Cavite dahil may tiningnan ako sa new farm natin sa Maragondon. So dinaanan ko na rin to. So mga ka-farmers, may inalok sa akin dito na trio. So ang manok na ito ay galing kay Sir Patrick Antonio ng Sagupaan Game Farm. So one broodcock, two inahin. Ngayon, inalok sa akin dahil gusto daw nila na ako yung makakuha ng trio. At dahil medyo titigil muna daw sila sa breeding kaya nagre-release sila ng mga manok dito. So samahan niyo ako mga farmers, tingnan yung trio na inaalok sa akin dito na mga pure breed na Golden Boy Sweater, 5K sweater at Golden Boy Sweater pure na pulet. So mamaya, papakita-pakita ko rin sa inyo yung mga manok nila dito at baka may mga available silang nire-release at baka pwede ninyong mabili. So magaganda at ang mga magagandang klase yung mga manok dito at talagang magaganda yung linyada. So lagay mga farmers, samahan niyo. Ito si Kuya Lito. Yan Kuya Lito, pakilala ka muna.
<laughs> Eto, meron ho kami ritong maliit na backyard farm, ang John Quay.
Ayan.
Eh, nagbi-breeding ho, pakonti-konti. Sumasali rin naman ho kami sa mga big event. Medyo pinapalad din paminsan-minsan.
Okay, so magaganda yung mga linyada natin dito, Kuya.
Opo.
Kadalasan pala, ano mga breed niyo dito ng mga broodcocks? Yung mga linyahan niyo.
Ito, puntahan natin itong isa sa aming mga winning line na green-legged raptor.
Ayun, tara. Ayun, green-legged raptor. So pakita mo.
O, tapos,
Ayan. Galing saan to, sir?
Larry Romero yan.
Ah, okay.
Ito, ang mga winning line namin na Kelso sa sweater, o red Kelso sa sweater.
Red Kelso. Oh, ito. Cross siya, cross.
Battle Cross yan.
Ayan, ganda oh. Red Kelso. Okay.
Ito ang yellow-legged Dutch.
Yeah? Yellow-legged hatch.
O, ito isa pa.
So, may mga wing band din yan, tsaka leg band. Oh, may mga.
Oo, ito galing kay John Vico Uy ng Iloilo.
Oh, John Bico Uy. Iloilo. Ayos, ganda.
Ito, kasama rin to, John Vico Uy din.
Diyan, ano rin to, yellow-legged.
Ang, hindi, Golden Boy niya yan.
Ah, golden boy. Ganda oh. So, yun lang yung mga kadalasan nyo dito, mga lugon.
O, mga lugo na yung mga ito, pure na Melsim Black.
Ito. Pakita mo. Ano to, kuya?
Melsim Black.
Melsim Black.
Oo.
So yung mga ano nito, breeder.
Galing kay ano. Ay, ito yung mga materials namin. Ito pure 5K.
Materyales yun na to. Ito, pure 5K sweater.
Pure 5K sweater.
Dahan-dahan din. Ah, ang ganda oh. Kahit naglulubog, maganda pa rin.
Oo, eh, lubo na eh.
Okay lang yan, magpalit na.
O, tapos ito ang aming pure na Boston.
Boston.
Boston Roundhead kay Iskulin.
Roundhead. Ah, Iskulin?
Iskulin, galing kay Iskulin.
Iskulin? Saan ba yung kay Iskulin, kuya?
Ah, Iskulin yan. Teka.
Yan, may wing band number.
May leg band kasi ito natanggal.
Oo. Pero ang ano niya kay Iskulin.
Ah, wala na yung leg band na lang, natanggal yung leg band niya eh. Ah, pero ito pure Boston.
Boston. Ganda. Ano, kuya, ano dito yung mabait niyo na kapag hinila eh, hindi.
Ah, yan ang mga battle crosses na.
Ano ko ba? Yaman ako. Hindi na.
Mababait yan, mababait.
Ito, maganda oh. Oh. Ano kuya to?
Ay, mga battle cross na yan.
Battle crosses, pero stag.
Sa sweater. Oh.
Pero napakaganda. Tingnan nyo naman.
Oh, tapos ito naman, Gilmore sa Gary Gilliam.
Napakaganda ng kutsura, oh. So, marami kayo dito mga breed, iba-iba.
Oo. Nagbe-breeding talaga kami.
Okay.
Produce kami mga sa 200 to 250 lang.
Per season.
Per season.
So, marami na rin, no, kuya. Tapos, nagpa-fighting din kayo?
Oo, eh, nauubos din sa buyer.
Sa buyer, oo nga. <laughs>
Ang naiiwan sa amin, yung nalang nilalaban namin.
Materyales na lang.
Oh.
Oo, mga nilalab. So, kailan ang huling laban niyo, kuya?
Nung isang araw, naka 2 hits kami dyan sa Tanza.
Oo. Ah, okay. So, nalaban sila.
Pero nung May, naka 4 pack champion kami dyan sa Tanza.
So, ngayon, kuya, yung medyo titigil muna kayo sa breeding, may mga nire-release kayo ngayon?
Sa ngayon, yung mga pullet ko na baka hindi magamit this season, ipupull out muna namin.
Okay, yun yung ipo-pull out nyo. So, may...
Kasi balak muna namin pahinga na itong breeding season, baka konting-konti lang yung panggamit lang dahil meron kaming 1 hectare na dinidevelop.
Oo. Oo nga. Ah, magta-transfer kayo.
Oo, magta-transfer.
Kaya nag-aano muna kayong season.
So, stop muna, konti lang.
Okay. So, binigay mo talaga sa akin yung trio ni Patrick Antonio.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ito yung, ito.
Ayan.
Ay, mga yellow-legged ko.
So, like, magaganda oh. Magaganda ng mga yellow-legged nila.
Yellow-legged at sa...
So, may Facebook kayo, kuya, or page?
Meron.
Deng, ako deng.
So may page din sila, Kuya Lito. Pwede ilalagay ko sa description box at sa screen yung Facebook niya para if ever may mga binebenta sila, pwede na kayong dumirect na contact sa kanya. Pati yung number niya, sir, ilagay ko na sa description.
Pwede.
So doon yung makikita yung mga available pullets nila na i-release. So magagandang klase dito, mga bigatin din yung mga pinagkuhanan ng mga materyales ng nila Sir Lito. Kaya hindi kayo magsisisi pag bumili kayo ng mga pullet.
Sa page ko, makikita nila yung mga laban ko doon.
Ayun, pati laban daw nakapost. So ilagay ko sa description. So ngayon, papakita ko sa inyo yung bibilhin natin at inalok sa atin na trio ni Sir Lito. So one pure breed Golden Boy sweater galing sa Sagupaan Game Farm, Patrick Antonio, at dalawang pullets, pure breed, 5K sweater at saka Golden Boy sweater pullets. Tara. Hey mga farmers, gusto niyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, EE robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel. Nandyan ang link sa baba.
Hindi, ito hen, ito hen.
Hen, na pa, hindi na pulet. Ilang buwan na ba ito, kuya? Ah, nagre-lay na siya ng egg.
Bull hen.
Ah, bullhen na to, hindi pala to pulet.
Oh, hindi siya pulet.
Oh, so dread, nag-ano na to, nag-iitlog na.
Oo, na.
Ilang taon na po yan?
More than 1 year.
Ah, more than 1 year. Then, i-ano mo dito sa butas para makita. Yan. Lapit mo, lapit mo. So, eto mga farmers yung bibili natin na bullhen na. So, 1 year mahigit na po.
Oo.
So, yung Golden Boy, ito nasa unahan.
Bull hen. Oo, nasa.
Yan yung Golden Boy. Pure breed.
Oo.
1 year and up na siya. Tapos yung nasa likod, yan.
Oh, ito yung 5K.
Yan yung 5K sweater. Pure breed din po ito mga farmers. So, may leg band and wing band na din to. Pwede po bang makita, kuya?
Authentic yan. Ito kasing isa, sumabit yung wing bar niya sa lambat.
Ano lang, hawakan ko lang. Okay lang yan.
Natanggal.
Oo.
Pero authentic to na Sagupaan, Patrick Antonio.
Oh.
Ayan.
Ayan, paki, ang ganda.
Pwede.
Ang ganda nun, no? Ang ganda ng tawag dito. Ang ganda ng buo.
Body conformation.
Ang ganda, oh.
Yung katawan.
So, ito yung wing band niya, mga farmers. Ayan.
Eh, sagupaan yan, sagupaan.
So, sa ilalim. Makita mo, ayan. I-ano mo. Ayan, sagupaan. Kita ba? Hindi. I-focus mo. Ayan. Ayan, sagupaan BP7. So, ito yung isa sa nabili natin na bullhen dito kay Sir Lito. Yung ganda, oh. So, ito naman yung 5K sweater.
Ito kasi sumabit yung wing bar niya doon sa net.
Oo.
Eh, tinanggal na namin kaya, oo, oo na,
Okay lang. Pero ano naman to, authentic naman siya. Ano to, pure breed. Ang ganda rin.
oo.
Pure breed din to na 5K sweater. So, ipandadagdag natin sa materyales natin sa Bohol. Mahigit na rin po ito. 1 year up na din.
Oo, 1 year. Oo, brood hen na, bullhen na rin, bullhen.
So, yan, pwedeng-pwede na. Bulhin na. Pwedeng-pwede ng palahi.
Oh, magaganda na.
<laughs> Maganda.
Napalahian na namin yan. Oh, tapos ito yung broodcock niya na pure golden boy.
Ito na yung broodcock natin. So, ito na yung pinaka-inaabangan ko. Ayan, ang Golden Boy sweater.
Authentic yan, pati yung ano niya, ito.
Ayan, yung leg band. Pakita mo na din. Ayan. So, yan, galing sa Sagupaan Game Farm. Meron siyang leg band. May number siya.
Ito yung kabila.
Tap.
Ay, saan na ba yung ano?
Ayan. Magalit siya. Ito na lang sa wing band. Makita naman natin yan. Ito, to.
Hindi yata, ano yata yan, yung WPC.
Nakita yun, nakita. Ay, iba. WPC wing band to eh. Ayan. So, direkta nyo itong nabili kay Sir Patrick Antonio.
Ay, hindi, Sagupaan nga, ayan.
Ayan, Sagupaan. So, nakita naman na, Sagupaan. So, isasama natin to sa mga pang-breeding natin sa ano, sa Bohol.
Ayan, Sagupaan.
So, kaya,
Meron kasing leg band to na isa. Tanggal na yata.
Ayun, ito po. Ayun po, Sagupaan.
Ayun, ayun. Nabasa mo ba?
Ito, oh, opo.
Oh, yun.
Lapit mo. Ayan, oh, Sagupaan. So, ayun. Medyo maano na lang. Ilayo mo konti yan.
Blurred na.
Medyo ano lang, blurred na, pero Sagupaan yung ano niya. So, authentic to. Galing kay Sir Patrick Antonio ng Sagupaan Game Farm.
Ito yung huling champion namin ng porka, yung diyan sa Tanza.
Ilang taon na po ito, kuya? Oo. Champion kayo sa Tanza.
<laughs>
Ilang taon na itong broodcock natin, kuya?
Ano na yan? Bullstag. Bullstag, more than 1 year.
Bullstag, ilang taon na po? Ah, more than 1 year. Hindi pa siya broodcock.
Mga 15 months siguro.
Ay, ano, bata pa pala, no?
Bata pa eh, hindi pa siya kakatanda.
Ang ganda naman din ng tindig. Ano mo nga, videohan mo ng konti din. Dito sa baba. Ayan. Bigyan mo ng konting, ano, konting shot na naglalakad.
Ano yan? Dingdong Dantes ang tsura.
Oo nga eh. <laughs> Yung Dante.
<laughs>
Pogi eh, oh. Ganda. Oh. So, yun mga ka-farmers, so napakaganda nitong tatlo na nabili natin itong trio na ito sa kay Kuya, kay Sir Lito. So, pormang-porma tong mga manok na to. Tamang-tama to pag pinakuha ko kay D-Max. So, ipapaship ko to sa Bohol via D-Max Shipping kay Doc Ramil. So, pipick upin to dito at ipapadala. So, mag-update ako sa inyo once na makarating to sa farm natin sa Bohol, pandagdag materyales. So, dami na natin.
Tapos ito yung mga anak nila na pulet.
Halika, pakita natin yung mga anak.
Mga 5 months old. Yung
Hulog doon. <laughs> Ah, dito nakalagay yung mga ano nyo, palahi.
Ito yung mga pulet na mga 5 months old.
Ayan.
Ayan, yan. I-out.
Ito na yung ano nyo, i-out nyo.
Ayan, yung mga anak-anak na nila yan.
Okay. Shot na lang ako.
Ayan. Teka, kukuha akong patuka para lumapit.
Ito, to. So, yan mga ka-farmers yung ating mga ina-out dito daw nila Sir Lito dahil magta-transfer sila ng game farm kaya medyo mag-stop muna sila ng breeding ngayong season. So, ito yung mga pwede ninyong mabili dito. So, contact na lang kayo sa number na nakalagay sa description box at sa Facebook. So, makikita nyo rin daw doon yung mga laban nila Sir Lito. Kaya, napakagagaling tong din ng mga manok nila dito. Ayan. So, karamihan mga golden boy tsaka 5K swerte pormahan ng mga pullets. Ayan. Cut mo muna. Ayan. So, ito mga farmers yung mga ready to release pullets. Ayan.
May mga pure dyan, may battle cross.
May battle cross na rin daw. May mga, deng papindot puti. May mga battle cross. Meron na rin daw pure.
Ito yung mga napili na namin to. Yung mga F1, oh.
Ah, selected na to kuya. Okay na. So, wala na pala kayong hanapin mga farmers.
Mga F1 na yan, mga pili.
So, selected na pala to. So, wala kayong problema sa shipping ha. Kapag gusto nyong ipa-ship, meron po kayo shipper? Ah, yun. Si Doc Ramil na lang. Kung gusto nyong bumili, padala sa inyo. Meron tayong shipper. So, ilagay ko na lang din yung contact ni Doc Ramil para dumarekta na kayo kay Kuya Lito. Then, ipapasa na lang kayo kay Doc Ramil.
Budget meal lang yan.
Budget meal lang daw to mga farmers. So, bilhin nyo na to. <laughs> Parang ano lang. Parang ano ba to? Minute burger.
Promo, promo.
Promo, promo. Ito pa oh.
Eh, mga hen na yan.
Ito hen.
Ayan na yung mga ginamit namin last season.
Ito.
Eh, wala na, mga lugo na eh.
Logo na po. Pero magaganda pa rin.
Mga lugo na, baka by December na yan magagamit.
Ayan. Okay, yan. Ang dami oh. Ayan. So, madami pa hanggang doon. So, mga, ayan, mga ilang piraso materyales siya dito kuya, mga ano nyo, mga tagda.
Mga walo siguro yan na breeder.
Hindi, yung lahat yan, mga ano nyo.
Ay, yung lahat-lahat.
Oo, mga
Mga nasa less than 100.
100 less than. Pwede na rin.
Ito yung mga breeding namin na national.
National, binread nyo ng national? Sa kabila?
National band. Ito.
Busog ah.
Nakabusog eh.
Busog ah.
Nakamerienda na kasi.
Eh, mga farmers, hindi nyo na, ano, busog yung mga manok, hindi gutom.
Nakamerienda na sila kanina eh. Ayaw na lumapit. Oh.
Ay, ganda oh.
Ito mga national namin. Yung iba nabili na. Ito, yan. Pasok ka.
Ito yung national na binibreed nyo.
Ito yung mga naiwan sa amin na ubos na ng mga buyer yung iba.
Ganda rin oh. Stag na.
5 months old na sila, 5 months.
Papuntang stag. Ito, for release na kuya, hindi pa.
Eh, hindi na siguro to, panggamit na lang namin to.
Ah, gamitin nyo lang to. Okay, next season. Ganda oh.
Mga pang personal na lang, naubos na eh.
Oo, personal. So, pero ang inyong mga release na, ano, may yung ano nyo, itong kabila, doon.
O, yung mga pulet lang.
Pulet, yun ang kanilang pang-release ngayon. May pure breed, may cross na kuya.
Oo, may pure dyan, may battle ko.
Ayan. Okay.
Eh, nagtira lang ako para panggamit namin kasi kailangan namin umentry sa WPC.
Oo nga. <laughs> Siyempre, hindi rin pwedeng hindi maglalaban eh.
Oo, hindi maaaring di entry. Kaya nagtira lang ako konti.
Okay. Pero okay na rin. Kahit pa paano may mabibili rin kayo ng mga magagandang klaseng mga manok.
Oo.
So, yun mga farmers, so, nabili na natin yung tatlong trio. At ready to ship na yan at pipick upin na lang dito sa farm ni Sir Lito papunta sa Bohol. So napakaganda ng tatlong nabili natin dahil mga pure breed at galing kay Sir Patrick Antonio na linyada. So dagdag na rin po ito ulit pang materyales natin sa Bohol. So kung maaalala nyo pala, meron akong binili sa dito nung nagkaroon ng, ang tawag doon, yung may Battle Cock event. So nandun ako. So bumili rin ako ng isang brood stag kay Sir Patrick Antonio pero cross lang. So 8,000 yata or 10,000 yung bili ko doon. So ngayon meron na tayong pure breed Golden Boy Sweater galing sa Sagupaan Game Farm. At happy happy tayo madagdagan yung ating materyales. So yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Eh mga farmers, kung gusto niyo mabili yung mga available pullets dito, so punta lang kayo sa description box at nandyan yung Facebook ni Sir Lito at contact number para kung gusto ninyong bumili. So yun mga farmers, thank you for watching and happy farming!